Yes! Tuyo na! Tuyo na yung damit ko! Ang cute! <laughs> Hi mga friendship! I'm Apple and welcome to my video! So today it's Sunday mga friendship, kaya naman magsisimba ako at tamang-tama dahil magagamit ko na nga tong dress na binili ko nung nakaraang linggo. It's a romper off-shoulder dress mga friendship at nakuha ko lang siya sa halagang twenty pesos. Like, grabe! I'm so in love! Charot! So, mesh yung shoulder niya mga friendship, and alam niyo ba, muntik ko na siyang hindi makuha kasi as you can see, meron siyang cut sa back area niya, pero dahil twenty pesos nga lang siya, so mag-iinarte pa ba ako? So syempre, ginatching ko na. Charot. Kaya naman ayun, tinahi-tahi ko na lang siya sa abot ng aking makakaya. <laughs> So ganito nga yung itsura niya sa akin mga friendship kapag ka nakasuot na.
Wow.
Actually, okay naman yung fit niya sa akin mga friendship, pero dahil nga po simbahan yung ating pupuntahan, so feeling ko kailangan natin itong i-elevate para hindi tayo mapagalitan. So ayun na nga mga friendship, pagkatapos kong guluhin talaga yung aking mga damitan, grabe. Pero finally, nakakita naman ako ng tulong skirt na feeling ko bagay naman dito sa ating romper dress. Alam niyo mga friendship, na-realize ko, talaga palang kapag naka-romper ka, talagang medyo tiis ganda ka. Hindi medyo eh, talagang tiis ganda ka. Dahil walang iihi sa pamilyang to. Grabe, paano yun no? Kapag ka magsi-C R ka, huhubarin mo lahat. <laughs> So anyway, let's proceed! Tingnan natin kung ano ba yung magandang iterno dito sa ating romper dress. So let's go! So ito nga yung isa nating option mga friendship. Ito ang ating straight long skirt. And tingnan natin kung bagay siya dito. So, grabe. All black talaga tayo. Hala, cute din siya. Like, mm. <laughs> Yan. Mm. So, tingnan natin yung isa. So, yung pangalawa nating option is itong pleated skirt na may mesh din siya mga friendship. Tapos parang feeling ko match siya dito sa shoulder niya. So, tingnan natin. So, ganito siya. Wow! Ang cute! Like, para akong sasayaw sa ballroom. Ballroom.
Ginagawa mo.
<laughs> Ganda! Ang ganda ng combination nila. Parang tayo. <laughs> Charot lang. Ang ganda. So, ito na. Ito na. At kailangan ko ng bilisan dahil anong oras na, malilate na naman tayo sa misa. So, let's go! So, for the shoes mga friendship, ito yung gagamitin natin. So, for the bag naman mga friendship, ito naman yung gagamitin natin. Itong ating half moon bag na kung gusto niyo rin ng ganito is makikita niyo siya sa aking black app. Pwede yung gagamitin natin para naman ma-break yung ating all black aura dahil baka mapagkamalan pa tayong mangkukulam. <gasps> And for the accessories mga friendship, as I promised from the last video, so ito nga po yung gagamitin kong earrings for today para naman makita nyo kung anong itsura niya kapag ka nakasuot na siya and nakapartner na sa mga outfit natin. So yun lang mga friendship, anong oras na kailangan ko na Dahil malilate na naman tayo. So babalikan ko kayo, mag-ayos lang ako ng buhok, ng mukha. Dahil tignan nyo naman, feeling ko mukha na talaga akong bruha neto. So yun lang, mamaya ulit. Bye! So here's the final look mga friendship! So what do you think? So for the details mga friendship, my romper dress is from Ukay for only twenty pesos as well as my long skirt for only fifty pesos. At kung gusto niyo naman ng ganitong bag, you can visit my Black App at makikita niyo siya sa aking showcase. Nandun din po itong ating shoes. Ayan. So ayun lang mga friendship, kailangan ko na talagang umalis dahil malilate na tayo sa misa. So magkita-kita ulit tayo sa next video mga friendship. Love lots. Mwah! Bye!